Sinalubong po ng hiyawan at malakas na palakpakan ang pagdating sa Pilipinas sina gold medalist Carlos Yulo at iba pang atletang Pinoy mula sa Paris 2024 Olympics. Proud na proud din ang mga kapamilya ng mga manlalarong Pinoy sa kanilang pagdating. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente. Rise and Shine, Kenneth.
Taas noong iwinagayway ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at boxing bronze medalist Nesthy Petecio ang bandila ng Pilipinas pagdating nila kagabi sa Villamor Air Base. Hiyawan at malakas na palakpakan ang sumalubong sa mga manlalarong Pinoy mula sa Paris 2024 Olympics. Pero wala nang mas proud pa kaysa sa pamilya ng Filipino athletes na mainit na yakap ang salubong sa kanila. Masaya si Kaloy na nakabalik na siya at ang iba pang Pinoy athletes sa bansa. Nagpasalamat siya sa suporta at dasal ng mga Pilipino para sa mga Olympian sa kani-kanilang sports. Giit ng ating Golden Boy, hindi lang para sa kanila ang nakamit na tagumpay sa Olympics.
Pagpalain po tayo lahat ng Panginoon at nanalo tayo ng gintong medalya. Ang panalo po namin ay panalo po natin.
Bagaman tila nasa alapaap pa, i-enjoy daw muna ni Yulo ang nakuhang tagumpay. Sinabi ng gold medalist na magpapahinga muna siya bago ang pagsabak sa training para naman sa 2028 Olympics sa Los Angeles.
Paghahanda ko po yun. Papahinga din po, syempre kailangan ko gumawa ng mga plano po for the next cycle po ng Olympics. Yun po. Salamat po!
Laking pasasalamat naman ng coach ni Carlos Yulo na si Allen Castañeda dahil sa cash incentive na makukuha rin niya. Iniaalay din niya ito sa lahat ng sumuporta sa kanila mula pa noong simula. Pero higit pa riyan ang pagpapasalamat niya dahil mas mabibigyan ng pansin ngayon ang artistic gymnastics kasunod ng pagkapanalo ni Yulo.
Siguro i-prioritize na nila yung gymnastics. So maraming sumusuporta sa amin ngayon. So asahan namin po kung maraming susuporta sa amin.
17 Olympians ang dumating kagabi lula ng chartered flight mula Dubai. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.